Hey guys! I-flex ko sa inyo yung aking natanggap na work ngayon guys. Ngayong Saturday. Thank you sa blessing. Ito guys, ang pantalon na ito. Ang pantalon na ito guys ay malaki. Malaki sa kanya. Kaya paliliitin natin. Ang pagpapaliit guys ng pantalon ay dito sa side. Ayan, babawasan natin ito ng tagto 2 inches yan. Kaya medyo liliit yung bulsa niya. Okay lang guys dahil ano naman ito. Maluwag yung bulsa. Ayan, pwede pang magamit. Dahil pagdating dito, 2 inches dito. Tapos, pagdating dito, medyo paliliitin natin. Dahil 1 inch lang ang babawasan natin. Babawasin natin papunta dito sa baba. Dito tayo magbabawas dyan. Both side guys, dito tayo magbabawas. At pag tayo nagbawas guys, gagamit tayo ng ito. Ito yung pang hips kong ano, curve. Curve ito guys. Ipinasadya ko itong gawin. Dapat pag mag-ano tayo ng hips, dahil malaki yung ating hips guys, dapat may curve. May curve siya guys. Yan. Mamarka natin itong curve. Lalagyan natin. Dito tayo magmamarka. Babawasan natin ng 2 inches sa paha guys. Straight lang. Pagdating dito sa joint ng paha at saka hips. Ayan. 2 inches din pababa. Magiging 1 inch na lang guys ang sukat natin dito hanggang doon sa dulo. Yan. Parehas natin babawasan magkabilaan guys. Ganito yung pagbabawas ng pantalon guys. Dahil yung iba dito sa back mapangit. Mas magaling dito tayo sa side magbawas o magdagdag guys. Yan. Tapos puputulan natin ito sa gusto niya length. Ganyan guys yung pagbabawas ng pantalon. Gagamit tayo ng hip curve. Yan. At ito naman guys yung isa. Yan. May isa pa ako dito. Ito yung mga online na ino-order. Ngayon ang problema dito ay ano, masikip. Aw, maluwag. Maluwag guys. Maluwag ito at mahaba. Babawasan natin ng 3 inches dito guys. 3 inches. Pag nagputol tayo ng 3 inches, tatanungin natin yung nagpapaputol kung pag kinat natin ng 3 inches, 1, 2, 3 inches. Tapos, dyan tayo magpuputol. Kasi yung iba, 3 inches ang sasabihin, yung pala, yung yari na. 3 inches, itatanong natin kung 3 inches ang puputulin tapos tutupian. Yan.
Yung iba naman, itatanong natin guys, 3 inches ang mababawas. Ngayon, pag 3 inches ang babawasin natin, maglalagay, ito na yung yari guys. 3 inches yung tatanggalin. Mag-allowance tayo ng 1 and 1/4 allowance dahil itutupi pa natin. Ayan, itatanong natin sa kanila kung 3 inches ba ang babawasin o 3 inches na yung yari. Pag 3 inches na yung yari, ayan, itutupi natin. Kaya automatic maglalagay tayo ng allowance na 1 and 1/4. Pag sinabing babawasan ng 3 inches tapos tutupian, ayan, ang klarong ano, klarong pagpuputol. Itatanong natin kung 3 inches tapos tutupian, magiging dito. Ayan, dalawa ang ano guys. 3 inches tutupian, 3 inches ang babawasin. Yan guys, itatanong natin kasi minsan nagkakamali tayo. Pagkatapos pag isinuot, magiging bitin. Kaya para sigurado, may tanong tayo sa kanila. 3 inches ang babawasin tapos tutupian. 3 inches ang babawasin tapos mag-allowance ng 1 and 1/4. Yan, para klaro. Thank you sa blessings ngayong umaga. Yan, tumila ng ulan guys, mainit na naman. Ganyan ang panahon ngayon dito sa amin, sa Eastern Samar. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye. God bless us all. Follow and share. I love you all. Bye-bye.